Uy, laki. Laki, laki, laki. Uy, nako. Bossing. Gusto pang tumakas. Uy, laki. Malaki po yung isang iyon. Gagapusin po ni Bossing. At nandito po si Nini. Dahil walang pasok, dito po siya natulog. Ano, Nini, kumusta ang pagtulog dito?
Malamig.
<laughs> Kahit wala electric fan, honey, talagang maginawa.
Oh.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali si Bossing po ay maagap ngayon na nagpunta po sa ilog at siya po ay mamamandaw po ng kanyang mga lambat. At pagkatapos po na iyon ay siya po ay mamamandaw ng mga bubo na ipinain naman po niya dito sa loob ng fish pond. Ayan na po si Bossing, dumating na galing pamamandaw.
Wala.
A- anong balita? Mayroon?
Isa.
Yok.
Kinain, kinain na pa ba pinakasag?
<laughs> Anong huli mo ba, isda?
Dat saka itong pangulam natin.
Ah, pakulam na.
Midyad.
Aba, parang may media doon eh.
Midyad isang mga
Wow.
Saka isang talakay ko.
Oh, biro ka yun.
Paumagahan nga natin, may sabi ka na.
<laughs>
May sabi ka na.
Hindi pa.
Paumagahan nga natin eh. Buhay pa niya, lahat. Ilapad yung... Uh, uh.
May pang-almusal na daw po kami. Akin na. Midyad na malapad ang huli ni Bossing. Ano ito? Talaki ito.
Uh.
May mga agat. Usa ka na eh.
Oh, mama ko na ako.
Hindi ka nagkakaputi. May kaputi ka naman. Mas gusto po ni Bossing ang magpaulan.
May ka na.
Paggabi po'y grabe ang ulan. Sa sobrang lakas ay, ha. Napuno po ang drum.
Puno pa ito pispan.
Napuno ang tubig. Pati fish pond.
Mama na ako.
Ikaw, may ginamat tayo maraming dagsawin.
Hindi ko na ako.
Naman daw na rin po si Bossing ng mga bubo. Kami po'y nagpapain at na makahuli po ng kasag. Ayan, may kasag po ito.
May huli po si Bossing alimango. Ano kaya? Mataba yung alimango mo?
Mga ano.
Nakahuli po si Bossing ng tatlong alimango. Pag mataba, gagapusin na po namin at ibebenta na rin po. Nakayay payat.
Hmm.
Tingin ko pala ang ay lakihan.
Ito na atang hulog.
Ah, iyan na yung hulog nata. Malaki na eh.
Kaya yung mga payat niya.
Oo, kulang sa pakain pa.
Hindi. Talagang mapayat at siyempre pag siya tumaba at di mo hinuli, manluluno siya.
Pag nagluno, payat.
Oo.
Ah, ganayon. Pag tumaba iyan, manluluno uli.
Manluluno. Pag papayat,
Tapos kapag nakapanluno na, yung, ah, ganayon. Ibig sabihin, pag nagluno, lumalaki uli siya, hani, nagpapalit ng balat.
lalaki siya. Oo. Nagpapalit ng balat.
Ah, ganun pala iyon. Ay, di ibig sabihin, kapapanluno, hani, kapapagpalit ng kanyang balat.
Oo. Oo, oo.
Alpasan po ulit ni Bossing para tumaba. Ganayon po pala iyon. Kapag ka yung alimango ay mataba, ay manluluno po siya. Magpapalit po ng balat. At kapag ka po nakapanluno na ay payat. Ayun, siguro po ay yung mga nahuhuli namin ni Bossing na payat ay kapapanluno. Ang alimango po ay kapag ka nagluno o nagpalit po ng balat niya ay siya po ay lumalaki. May nahuli pa po dito si Bossing na dalawang malaking alimango ah. Parang ikikapapanluno rin at payat.
Baka gusto mo magsigang.
Ha? Ano?
Baka gusto mo magsigang.
Bakit?
Lapu-lapu.
Nasaan?
Ano?
Ay, huli mo ito? Ah, nahuli rin pala. Laki, nakahuli ng lapu-lapu. Bossing.
Ha?
Pumasok, honey. Saan banda mo ito nahuli?
Nakalubo.
Ha?
Lubo-lubo.
Sa lubo-lubo. Abay, laki. Nakahuli ng malaking lapu-lapu si Bossing.
Nakapalpas ako yun. Hmm.
Oh, no, sige nga, ganun mo nga.
Hmm. Mahigit isang dangkal.
Sandangkal na po ni Bossing yung nahuli po naming lapu-lapu.
Mahigit.
Ay aalpasan daw po ni Bossing para lumaki pa. Doon mo sa malaki.
Buti, dito na ako.
Baka ay maka...
Hindi, hindi pa kailangan yung pagkain.
Ah, ikaw. Inalpasan po ni Bossing.
Kaya pati madami sa kamong agat.
Saan?
Di ba?
Ah?
Maulang pamamandaw kami ni Bossing. May, may papandawin ka pa doon?
Oh, madami pa.
Marami pa daw po. Ano kaya yan? Napa, klaseng payat.
Alin, ito din.
Honey,
Mahal manatan.
nakikipapanluno. Ibig sabihin pala yan yung mga hulog natin. Honey, malalaki na. Aba, matapang Bossing. Nakigustong mag-ano. Oh. Laki. Ay, babae.
Matigas na siya. Kaya lang ang problema kung may piga.
Pag walang pigay, mura lang din ang bilihan eh. Alpasan mo na rin. Alpasan mo na po ni Bossing.
Ito po ay babae, yung isa lalaki.
Babae. Ah.
Tama-tama ito pala po yung panahon niya.
Papandawin na rin po ni Bossing yung nadoon sa may lubo-lubo. Ba, na kay may huli. Ano kaya, mataba naman eh ang nahuli mong malaki.
Ba't tabay? Tapos yan. Parang mabigat ay.
Mabigat. Aba, mga magagapos na nata. Ayan po, at sinundan natin si Bossing sa kanyang pamamandaw.
Alpasan natin pagpayat.
Ha?
Alpasan natin pagpayat.
Oo.
Dadalhin pa natin doon.
Oo, alpasan mo na. Pero kang dadalhin pa natin sa kubo. Ibig sabihin ay kapapanlunuhan eh. At payatay.
Hindi, parang yung kapapangluno ay talagang malambot lahat ang
Ah, malambot talaga eh ang katawan niya. Pero pag nanluno na may nalaki. Lumalaki. Ilan nahuli mo? Ah, ito ah. Oo, ay dito sa isang buboy. Dalawa eh.
yan dito yan.
Ah. Ibig sabihin na iyan na yung mga hulog natin, honey. Malaki na. Kaya pala dapat, Bossing, lagi rin tayo magpapain. Para matsyempohan natin na mataba sila, honey.
Oo. Oh,
Gawa na kapag hindi natin napainan at nakapanluno, ay natitsimpuhan natin na pag tayo nagpapain ay payat, kapapanluno.
payat. Payat.
Nakayay ko, ano eh. Dalawa sa isang bubo. Ngiti. Okay na.
Dali mo ito.
Ba't parang mataba?
Oo, tingnan natin doon.
Dalawang alimango po ang huli ni Bossing dun sa isang bubo. Ang problema ay baka mag-away, Bossing. Ay! Paghiwalayin mo kaya. Oh.
Baka mag-away ay matanggal ang sipit. Iwalay mo yung isa.
Ah, ito, ito, ito.
Parehas matapang.
Parang ito'y payat ay.
Alpasan mo yung payat. Ba, nakakawan, bossing. Nakatihaya. Wag, baka ikimasipit. Hmm. Matapang. Aba, aba, aba.
Hindi masanda mo.
<laughs> Humawak pa sa damo. <laughs> Eh, yeah.
Ay, payat ito.
Payat, alpasan mo na. Goodbye. Ay, ayan.
Oo, pati ito na.
Gagapusin po namin tong isang ito at mataba. Tara. May papandawin pa.
Ay, baka yun. Madami pa.
Ay, ito ah. Pwede pa pala eh. Wala.
Kakain lang, pamain ay.
<laughs>
Hindi napasok, nasa labas lang. Nalabas din namin.
Hop. Kasag. Tara.
Ah, may chimilya yung isa.
Ano yun? Si Milya? May huli pa lang si Milya. Maliit. May naglangoy busing. Oo, oh.
Wala, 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 bangos.
Naku, yung malaking isda.
Wala, bangos, yung tatlo.
Ano iyon?
Bangos.
Iyon. Ay, di malaki na.
Tali na pa. Tali nagpapakain siguro.
Laki ng ano niya ay. Oh, gumalaw yung tubig.
Lala siguro yung nagpapakain.
Umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Aba, na kayo may isda.
Tilapia.
O, yun yung pain mo. Aba, hindi.
Tilapia.
Isda nga, bossing. <laughs> Tilapia.
Tilapia.
Wow, may huli na naman po.
Payat.
Alimango.
Payat nga.
Alpasan mo it, maliit pa.
Payat pati.
Payat pati.
Palalaki pati yung ganyan, kulay blue, asipit ah.
Galawan dito sa tubig ah. Kinakain yung pamain.
Ay, doon pa diyan ah.
Sige.
Dali mo yung kwan dito, pero sa...
Dadalhin na po muna ni Bossing sa kubo yung kanyang mga bubo. At akin po itong aahonin ah. Yeah, bigat. <laughs> Walang huli. Isa. Isang maliit. Similya pa.
Oh, matibay ito.
Ay, ba't wala yung sipit? Ba't parang walang galamay pati Bossing?
Ay, ito ngayon siya malambot, ay kinakain.
Ah.
Kinakain ng kapwa alimango. Kaya pagka sila ng luno, pag hindi mo pinakain,
Parang karnibalhan eh. Ay, ano yun? Tutubuan pa ng galamay?
bo, may tubo na nga eh.
Ah.
May tubo na. Kung gano'n ang tao, kahit lamang po tuloy natubo, parang alimango.
Kung ganayon nga sana eh, kaso hindi.
Sige.
Lakas ng galaw, Bossing, ng tubig.
Mataba na ito. Papakalpas ang barada.
Yan ko.
Ha?
Ano yan? Pakat.
Puti.
Puti.
Pakalpasan ko.
Oo, nang lumaki. Pag puti, aalpasan natin para lumaki.
Baka wala na, hindi na natin nahuli dito yung malalaki ah. Ilan yung nilagay natin malaki? Dalawa.
Mm-mm.
Hindi na natin nahuhuli. Kasi lumipat na ng ibang pitak. Ayun.
May pinalabas ka dito ng kwan? Ah, bangus dito ah. Wala.
Hindi, natira. Hindi, hindi pumasok dito. Bakit?
Wala. Lakas ng galaw nila. Oo, honey.
Eh, nakain na nga. Gusto yung kumain na.
Ah.
Kaya mo dali ito.
Sige, ako magdadala ng iba. Yan, ako na magdadala ng ano.
Alas siyete na.
Gagapusin na po ni Bossing yung alimango.
Kaya.
Payat. Ay, alpasan mo. Pagkatapos mo magpalabas na yan, pandawin na natin yung baki kung honey. Para pag may bakuli, maisigang na natin. Malaki. Ano kaya? Matatali. Mataba na yan, Bossing. Tatalian na po ni Bossing.
Ito po yung ginapos ni Bossing na isang alimango. Mataba yan. Uy, laki. Laki, laki, laki.
Intik.
Uy, nako. Bossing. Gusto pang tumakas. Uy, laki. Malaki po yung isang iyon. Gagapusin po ni Bossing.
Parang kulang ito.
Kulang ang istro. Kuha po ng mas mahabang istro si Bossing. Kami naman po dito ay may nakaredy ng panali na istro. Katuwa po itong dalawa ni Mac at saka ni Winter.
Oh, hawak, hawak. Hawak ka.
Alin ang hawakan ko? Nakakatuwa at nakikipagkalmitan dun sa kasag.
Ito parang hirap naman magkasya.
Hindi kasya? Sa sako mo na kaya ilagay.
Hindi kasya naman.
Ayan po, at ito po yung huli ni Bossing na alimango. Malaki. Tapos ito naman po yung mga kasag. Ito pong kasag ay lulutuin ko na. Ayan po, at itataktak naman ni Bossing yung huli niya sa ilog.
Psst. Dalawang pasayan, isang padyaw na putol ang ulo.
<laughs> Ay, ba't naputol ang ulo ng padyaw?
Kinaan niya, nakasag.
Ah, may pangalmusal na tayo. Huli po ni Bossing sa ilog. Tapos may padyaw na putol daw ang ulo.
Kalambat.
Lalagay na po natin dito sa kaldero at nang naluluto na. Gagamitin po natin yung talyasi. Ah, pagtataktakan po natin ito ng huli natin sa bakekong. Yan po, at mamamandaw naman tayo ngayon ng bakekong. Baka po may isda rin doon ay nang maisama doon sa ating isisig ang... Sige, pandawin mo na.
Alam, nung bangos, kala ko nagpapakain na.
Grabe kalakas ng ulang kagabihan eh. O kaya may huli ka uli.
Ay, manasa.
Ba, mayroon na.
Kakaunti.
Wow, lundagan. <laughs> Parang kakaunti. Parang marami tilapia. May huli din namang hipon. Tataktak na po ni Bossing dito ah, sa kawan.
Tagiyaw na busing eh, kaya ako, aba, may sira pati pala.
Ha?
May sira.
Ha, may sira baka nakaalpas. Padyaw.
May sira.
Ay, nalundag Bossing. May sira, ay wag mo na muna ibuntog.
Ano?
Dapat ay maano na iyan. Matahi muna yung sira. Baka kaya nakakaalpas din ang huli. Bossing, pitpitin mo yung ganyang suso ah. At ipupunta ng mga padyaw.
Ano yun?
Yung ganyang suso.
Umang.
Ito na po yung huli po natin sa bakekong. Mga hipon, ah, sugpo. Malalaki po ito. Malalaki din. Hmm. Ito pong ating mga isda ay akin na pong lilinisin. At ito po ay ating sisigang. Si Bossing po ay nagpunta dun sa gulayan. Siya po ay kukuha po ng gulay na ilalahok po natin dito. Ito po kung tawagin dito ay midyad. Tatanggalan natin ng bituka. Sa ilog lang po ito nahuli ni Bossing. Masarap po yung ganitong isda. Ito naman po ay kung tawagin dito ay mangagat. Ito pong isdang ito ay nangangagat. Bayan na po si Bossing, nakapanggulay na.
Hindi kakaunti lang, hindi ko dinamihan.
Ay oo. Yan po, at ito po yung ating mga gulay. Si Bossing po yung namitas laan ng tigkakaunti. Sitaw, talong, okra, may kamatis, may sili, at talbos po ng kamoting baging. Yan. Ayan po, at magpapakulo na tayo ng ating sinigang. Kasabay na ang sitaw, talong, saka po may hipon. Yan, ito po ay kompleto, rekado na rin po. Ayan, at kuluan na po. Ilalagay na natin itong ating okra, saka yung sili.
Tapos ito pong ating mga isda ay atin na rin pong ilalagay. Yan. Yan po, at tatakpan muna po natin.
A few minutes later.
Ilalagay ko na rin po itong talbos dahil luto na yung ating isda. Ito naman pong talbos ay madali lang maluto. Malando lang po ito ay okay na. Ayan guys, at nakapaghain na po tayo. Ito po yung ating kanin. Ito yung ating sinigang. Tapos ito yung ating kasag. At nandito po si Nini dahil walang pasok. Dito po siya natulog. Ano Nini, kumusta ang pagtulog dito?
Malamig.
<laughs> Kahit wala electric fan, honey, talagang maginaw.
Oh.
Ayan po, at kukuhain na natin itong isang isda. Ah. Ito'y para kay Nini. Wow! Ito sa akin.
Piliga mo.
Aba, hindi ko pa napipigaan. Kay Nini din po yung... Ah, kay Nini. Yung isa pang hipon. Kay Nini. Wow! Nasandok na po si Nini ng kanyang ulam. Pipigaan na lang natin iyan ng kalamansi. Pinakang asin. Kidya. Pag walang pasok, dito po natutulog si Kim. Para kang nasa bakasyon, Nini. <laughs> Meron po tayong kidya para siya sa pampiga. Kuha ka na ng ulam mo. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya at mga pagpapala na ipagkakaloob niyo ngayon sa amin sa araw-araw. Basbasan niyo po yung mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na makakatulong kalakasan ng aming katawan. Ito po ang sama at dalangin sa pangalan ni Jesus. Kain na po.
Kain po. Okay.
Kain na po tayo. Maulang panahon. Sarap. Sarap ng sabaw. Oh. Go. Masarap ang laman na yun, honey. May lagayan po si Bossing dito ng tinik.
Kain po kayo.
Saan?
Sa kanila.
<laughs>
Sila wala rito. <laughs> Kung narito, kain po kayo.
Kung narito si Milot ay pagtatawanan ka na yun. Paulit-ulit, si Papa. <laughs> Gusto ko'y gulay. Eh. Ikaw, bossing.
Ito mo.
Gulay is life.
Sinubang sa mga maulang panahon. Walang buhay kumain ng masarap ulam ngayon.
Oh.
Dapat ay mga ginatan.
Pag maulan na.
Tag-ulan.
Hindi rin. Masarap din ang nilaga sa tag-ulan.
Ulam ng aso. Karne.
Hindi pa sa bater. Yun yung mga pinagtastasan eh.
Yan. Yun daw yung pinagsasasan ng mga tikman. Yan yung medyo.
Kanin pa, Nini.
Mhm.
Ba, napapadamak si Nini. <laughs> Kala ko sasabihin ayaw na eh.
Hindi mo na din kayo yung talakay. Hindi na.
Ayoko na.
Ikaw, bossing, kanin ka pa.
Ayoko na. Tama lang sa akin.
Bang pa Nini ang isang mong hipon na, oo.
Gugutom na din si Silver. Lalong magkakaroon ng uwan. Ito yung masarap ang ulo na ito. Ito yung mataba.
Ayan po, at bali dito ko na po tatapusin tong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Ulam po nila yung karne. Ito, oh, kahit lang mainit-init ay.
Maraming sabaw naman yung kay Silver.
Aba, ito ay puno din na sabaw ay.
Na ako'y naiinitan.
Sige, ah, mga sa sabaw. Oo. Hello. Oh, tatlo, kahit lang sabi mo kung yun ah. Oh, ito mga barko na ito, kain na eh.
Naiinitan pang kumain.